Kamusta kayong lahat? Sa recap natin ngayon, tatalakayin natin ang kwento na ayokong maging isang ginang. Kung nagustuhan nyo ang video, huwag kalimutang i-like at magsubscribe. subscribe Malaking tulong ito para sa paglago ng ating channel. Tara na, simulan na natin! Sa ingranding pasukan ng isang marangyang mansyon, isang dalagang nakaasul na gaon at puting sombrero ang binati ng isang estranghero, sa pamamagitan ng paghalik sa kanyang may glab na kamay, isang kilos na malinaw na nagpapakita ng kanyang pagiging marangal. Ngunit imbes na tanggapin ito ng may kagandahang loob, agad niyang iniwas ang kamay na tila ba nadumihan. Walang pag-aalinlangan, inihagis niya ang guwante sa kanyang katulong at malamig na inutusan itong sunugin. Pagpasok niya sa kanyang karwaheng hila ng kabayo, lumakas ang mga bulungan ng mga kababaihan sa paligid tinawag nila siyang Lady Angel ng House Bornees. Ngunit para kay Ariane, ang mga salitang iyon ay hindi papuri, kundi panlalait. Si Ariane ay ipinanganak sa isang kilalang at mayamang angkan, ang House of Bornees. Subalit sa kabila ng kanyang marangal na lahi, hindi niya kailanman naramdaman ang karangyaan. Ang totoo, lumaki siyang halos mabulok sa isang malamig at malungkot na silid, nagmamakaawa para sa pagkain ang kanyang ama, si Count Bornis, ay hindi kailanman itinuring siyang anak, kundi isang pag-aari, isang bagay na maaari niyang ipaupa o itapon kailanman niya gustuhin. Niminsan, hindi siya nakaranas ng pagmamahal o kabutihan mula rito. Ang mga katulong naman na ginagaya ang kalupitan ng Count ay nakahanap ng saya sa pagpapahirap kay Arian. Basta't hindi siya nasusugatan, malaya silang pahirapan at pahiyain siya. Para sa kanila, ang pagyurak sa dangal ni Arian ay isang uri ng aliw at pagpapakita ng kapangyarihan. Isang araw, na sharing kanyang kaarawan, nakarana si Arian ng kakaiba. Pumasok ang isang katulong bitbit ang isang magarang cake na may dekorasyong strawberries at cream. Sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, may nagdala sa kanya ng cake. Nabigla siya at bahagyang umasa. Ninisyan siya ng katulong at inimbitahang tikman ito. Habang nakaupo sa harap ng nakasisilaw na cake, naalala ni Ariane ang asal ng isang ginang, dapat siyang pinagsisilbihan ng kanyang katulong. Kaya't kumuha ng isang kutsarang cake ang katulong, may cream at strawberry, at dahan-dahang inilapit sa kanyang bibi. Bago pa man sumayad sa kanyang labi ang cake, nagtanong siya sa sarili, ano kaya ang lasa nito? Matamis ba? Malambot. Malinamnam. Ngunit pagkalunok niya, siya inaduwal at agad idinura ang cake sa sahig. Nakakasuka ang lasa. Nang silipin niya ang pinutol na bahagi ng cake, lumaki ang kanyang mga mata sa pagkabigla, puno ito ng dumi, basura, at kung ano-ano pang karumihan. Nagtawanan ang mga katulong sa paligid niya. Muli na naman siyang sa pinakamasamang paraan. Bumagsak ang kanyang puso. Nasaid ang pag-asang may magbibigay sa kanya ng konting kabaitan. Ang natanggap niya ay kahihiyan. Sa sobrang galit at lungkot, bigla siyang tumalon papunta sa katulong na siyang may sala. Galit na galit niyang hinatak ang buhok ng babae na parang nag-aani ng mais sa bukid. Agad namang tumakbo ang katulong papunta kay Count Bornis, umaasang mapapagalitan si Arian dahil sa pananakit sa isang lingkod. Ngunit laking gulat niya nang hindi siya kampihan ng Count. Sa halip, pinalayas ng Count ang katulong dahil sa maling paratang laban kay Arian. Isa itong sandaling nagbago ng lahat. Sa wakas, naunawaan ni Ariane ang isang mahalagang aral, hindi dapat manatili sa ganoong kalagayan ang buhay niya. May kapangyarihan siyang baguhin ang kanyang sitwasyon. Kung noon pa lang ay ginamit niya ang kanyang posisyon, kahit sa palabas lang, Maaring nailigtas niya ang sarili sa mahabang taon ng paghihira. Noong araw na iyon, habang sakay si Arian sa kanyang magarang at marangyang karwahe, napansin niya ang isang simpleng karwahe na dumaan sa kanilang daraanan. Itim ang kulay nito, walang palamuti kundi isang simbolo ng isang marangal na pamilya. Sa unang tingin, iisipin mong mayayaman ang sakay nito, pero alam ni Arian na hindi palaging ganoon ang kaso. Sa kanyang isipan, ang lahat ng kanyang ari-arian, pati ang karuahing ito, ay tila isang regalong maganda sa labas, ngunit siya mismo ang laman nito, handang ipagbili at ipakita sa iba. Pagbalik sa mansyo ng Bornis, lihim siyang nakiusyoso malapit sa silid ng kanyang ama. Sa loob, kausap ng Count Bornis ang isang babae. Sa narinig ni Ariane, parang binagsakan siya ng langit at lupa. Napag-desisyonan na pala ng kanyang ama kung sino ang ipapakasal sa kanya. Mas masahol pa, balak siyang ialay bilang isa sa mga kabit ng koronang prinsipe. Galit na galit si Ariane. Agad siyang umakyat sa kanyang silid at sinubukang ibaling ang galit sa pamamagitan ng pagdarts. Hindi siya makapaniwalang ibebenta siya bilang ikaanim na kabit ng isang lalaking kilalang manyakis at babaero. Para sa kanya, Malinaw na red flag ang prinsip, wala sa ayos, mapagsamantala, at hindi ka nais-nais. Nasira ang lahat ng plano niya. Matagal na niyang inaasam na makakuha ng Dory upang makatakas sa ilalim ng kontrol ng kanyang pamilya. Pero kung matutuloy ang balak ng kanyang ama, babagsak ang lahat. Pero hindi basta sumusuko si Ariane. Bumuo siya ng bagong plano. Kung makakahanap siya ng ibang mayamang lalaki na papayag siyang pakasalan, maaaring makatakas pa rin siya. Sinimulan niyang saliksikin ang lalaking napili niya, gumawa ng tala tungkol sa background at estado nito. Upang makuha ang atensyon ng target, nagsuot siya ng damit na tiyak na mapapansin. Medyo lantad ang katawan niya, isang damit na base sa panlasa ng koronang prinsipe, sexy, kapansin-pansin at kakaiba. Sa pagdating nila sa sosyal na pagtitipon, tumunog ang trompeta bilang hudyat ng kanilang pagdating. Ipinakilala ang pangalan ni Count Bornis at Lady Arian. Sa pagpasok nila, agad nagumpisa ang bulungan sa buong silid. Iba-ibang opinyon ang narinig ni Arian, karamihan ay mapanlay. Pero kahit masakit, nanatili siyang kalmado, may angking anghel na ng ngiti at tindi. maya, -maya Iniwan siya ng kanyang ama sa gitna ng karamihan dahil ipinatawag ito ng koronang prinsipe. Naiwang mag-isa, agad siyang nilapitan ng ilang mararangal na lalaki, gustong makilala siya. Dumating naman si Lady Prod, kasama ang ilan pangginang mula sa Alta Sociedad. Nilapitan siya ni Lady Proud at sinimulan ang pakikipag-usap. Sa una, maayos ang pakikitungo nito, ngunit unti-unting lumihis ang tono. Tinuligsa ni Lady Prod ang suot ni Arian, masyado raw lantad, malaswa at hindi akma para sa isang ginang. Kinumpara pa siya sa mga kabit ng prinsipe at pinayuhan na magbihis ng tama sapagkat sumasalamin daw sa pagkataon ng babae ang kanyang kasuotan. Nagalit si Arian sa insulto kahit hindi niya ito ipinakita. Sa halip, gumawa siya ng eksena kung waring nahimatay at tumumba sa sahig, Mahina at kaawa-awa ang dating. Ginamit niya ang sandali upang makuha ang atensyon ng mga tao. Biglang dumating ang isa sa mga kabit ng koronang ng prinsipe. Agad niyang pinutol ang eksena ni Lady Prod, nilapitan ito na parang handang makipagbakbakan. Matalas ang kanyang dila, puno ng panunuya at pagbabanta. Narinig niya ang pag-uusap kanina tungkol sa maselang pananamit at alam niyang rin ni Lady Prod ang kagustuhan ng prinsipe sa mga babaeng seksi ang bihis. Nagbago ang ihip ng hangin. Nahiya si Lady Prod at napagtanto ni Arian na hindi siya nag-iisa sa laban na ito. Ang laro ng kapangyarihan, dangal at pagpapanggap ay nagsisimula pa lamang. Habang nagtatalo si na Lady Prod at ang isa sa mga kabit ng koronang prinsipe. Dahil sa pakikialam ni Lady Prod at panlalait niya sa panlasa ng prinsipe sa mga babae, nakahanap si Arian ng pagkakataong makaiwas at makalabas sa eksena ng hindi napapansin. Sa gitna ng bulwagan, may isang lalaking bihirang makita sa mga pagtitipon. Matangkad dito, may buhok na animoy batong obsidian, kulay itim na may kinang, na ayon sa mga lumang larawan, bihirang bihira. Sikat siya dahil sa kanyang kagwapuhan na mas nauna pa kaysa sa kanyang akwal na pagdalo sa mga salusalo. Parang si Ariane rin na may reputasyong nauna kaysa sa kanyang presensya. Habang abala si Ariane sa paghahanap ng lalaking nakita niya sa kanyang mga tala, umaasa siyang mapapakinabangan ito sa kanyang plano. Sa kalagitnaan ng kanyang pag-ikot, napansin siya ng isang lalaking may dilaw na buhok, isang kakilala mula sa kanyang nakaraan at halatang may obsesyon pa rin sa kanya. Pero hindi niya kailanman minahal ang lalaki. Kaya't agad siyang nagtago sa mga anino ng mga tao upang makaiwas sa kanya. Sa wakas, narating niya ang bahagi ng bulwagan kung saan nakita niya ang lalaking kanyang hinahanap, si Duke Cayenne. Maganda ang tindig at itsura ni Duke Cayenne, halos kasing kinang ang sarili niyang presensya. Sa isip ni Arian, target lock. Nakasalalay kay Duke Cayenne ang susunod na hakbang ng kanyang plano. Pasado ang Duke sa lahat ng pamantayan niya sa magiging asawa. Habang abala ang lahat sa pakikisalamuha, sinundan ni Arian si Duke Cayenne paakyat sa itaas, balak siyang kausapin ng masinsinan pumasok ang duke sa isang kwarto na may pulang kortina. Huminto muna si Ariane, binalikan sa isip ang lahat ng impormasyon niya tungkol kay Kain, ang kanyang pagkatao, ugali at impluensya. Pagdating sa pintuan, akma na sanang hahawiin ni Ariane ang kortina, ngunit biglang hinawi ito ni Duke Kain mula sa loob upang tingnan kung may sumusunod sa kanya at doon, tumambad sa kanya ang isang magandang dalagang may maputing buhok, si Ariane. Hindi siya inasahan ni Ariane, pero hindi siya natigilan. Sa halip, kalmado niyang inimbitahan si Duke Cayenne na pumunta sa kanyang silid. Ipinaliwanag niyang mag-iiwan siya ng panyo sa bintana bilang senyales ng pagpaso. Naguluhan si Duke Cayenne sa kilos ni Ariane. Ngunit bago pa siya makapagtanong, Binanggit ni Ariane ang kanilang magiging paksa, isang plano na kapwa nila mapapakinabangan. Pagkatapos noon, maayos siyang nagpaalam. Habang pababa, nabanggan niya ang isang babae na aksidenteng natapunan siya ng pagkain. Maingat siyang humiti at sinabing ayos lang iyon. Paglingon niya, muling nagtama ang kanilang mga mata ni Duke Cayenne. Pabulong niyang sinabi, wag mong kalimutang puntahan ako. Maya-maya, nasa loob na ng kanyang silid si Ariane. Nakahigas siya sa sopa, mahimbing ang tulog dahil sa sobrang pagod. Ironikal, siya pa ang nag-imbita kay Duque na magtagpo sila, pero siya ngayon ang natutulog. Pumasok sa silid si Duke Kayen mula sa bintana. Tahimik niyang tiningnan si Ariane na parang isang batang mapaglaro na sa kabila ng katalinuhan ay madaling mapagod. Napangiti siya habang tinitigan ang dalagang natutulog sa harap niya. Matagal nang naghihintay si Duke Chard, mahigit limang oras na, habang tahimik na umaasang magising na si Arian anumang sandali. Nang sa wakas ay gumalaw ito at unti-unting nagkamalay, ang unang bumungad sa kanya ay ang mukha ng duke, nakayuko at maingat na pinagmamastan siya. Doon niya napagtanto, nagising na pala siya kaninang umaga, at nahimbing muli habang mailaway pa sa gilid ng kanyang labi. Ayon sa duke, ilang beses na siyang kumatok sa bintana, ngunit walang sumagot. Paulit-ulit na sinabi ni Arien na sana iginising na lang siya nito. Ngunit dahil sa labis na paggalang ni Duke Chart sa kanya, pinili nitong huwag gambalain ang kanyang pahinga. Para sa kanya, ito ay magiging bastos kung pipilitin niya siyang magising. Sa paliwanag na iyon, namula ang mukha ni Arien, hindi lamang dahil sa hiya, kundi maihalong kakaibang kilig. Naiilang man, iginiit niyang sa susunod ay dapat siyang gisingin, imbes na tumitig lang buong magdamag. Ayaw nang mag-aksaya pa ng oras, agad na ibinaling ni Arien ang usapan sa maseryosong bagay. Inilabas niya ang isang ledger na dating pag-aari ng kanyang ama at iniabot ito sa duke. Habang binubuklat nito ang laman, hindi na iwasan ng duke na mapansin ang tila pagtataksil ni Arien sa sariling pamilya. Ipinaliwanag naman ni Arien ang dahilan ng kanyang desisyon, plano ng kanyang ama, si Count Rochven, na ipagbili siya sa Crown Prince kapalit ng malaking halaga. Isang kapalarang ayaw na ayaw niyang kahinatnan. Malinaw niyang sinabi, hindi siya pag-aari ng kahit na sino. Nagtanong ang Duke kung ano ang kapalit ng ledger. Ito ba ay pahintulot niya sa kasal? Kumpirmado ni Arian iyon, ngunit may kondisyon, isang kasalang kontrakwal na tatagal lamang ng isang taon. Pagkalipas ng taon, maghihiwalay rin sila. Sa panahong iyon, makatatanggap siya ng sapat na dowry, salaping sapat upang makapagsimula siyang mag-isa. Bagamat tila payak ang kasunduan, nag-atubili ang duke ang pinakaalalahanin ni niya ay ang tiyak na pagtutol ng ama ni Arien. Subalit tila inasahan na ni Arien ang reaksyong iyon. Ibinunyad niya ang kanyang reserbang plano, isang simbolikong hakbang upang patunayan ang kanilang ugnayan, ang magpalipas ng isang gabi na magkasama. Sa gayon, maniniwala ang lahat na sila ay tunay ngang magkasintahan. Nabigla ang dukay sa lakas ng loob ni Arien, bahagyang nataranta pa. Ngunit agad siyang sinigurado ng dalaga na lahat ng iyon ay palabas lamang isang eksenang bahagi ng kanilang kasunduan. Kinailangan ng duke ng oras upang mag-isip. Humingi siya ng sandaling pagninilay. Lumipas ang ilang oras. Sa kahihintay at pagkainip na puno na si Arien. Agad niyang inagaw pabalik ang ledger at nagbanta, hahanap siya ng ibang lalaking papayag sa kanyang alok. Sa sandaling iyon, napilitang magpasya ang duke. Tumayo siya at sa mahina ngunit matatag na tinig, sinabi niya. Pumapayag ako. Nagulat si Arien na tigilan. Pakakasalan kita. Nagtagpo ang kanilang mga mata. Tahimik ang buong silid, ngunit alam nilang pareho, wala nang atrasan. Nagsimula na ang laro.